Habang nagpapahinga ka, gising siya, iniisip ang pagkabigo na hindi nagawa ang kailangang gawin. Sinabi niya na hindi siya nag-aalala, ngunit ang totoo ay nag-aalala siya ng higit pa kaysa sa maiisip mo. Ang kahihiyan niya ay napakalaki kung kaya't mas pipiliin niya ang sakit ng katahimikan. Kumilos siya na parang ayos lang ang lahat, ngunit ito'y harapan lamang. At alam mo iyon dahil, sa isang punto, nakita mo ang pag-aalinlangan sa mga mata niya noong nagtanong ka tungkol sa hinaharap. Nararamdaman mo ito kapag nagbabago ang tono ng mga usapan. Kapag ang tawa niya ay nagiging balisa at mailap. Hindi ka nag-isip lang. May salungatan siya, nakikipaglaban sa sariling mga demonyo, at iyon ang nagpapahirap sa kanya. Ang mga gabing walang tulog ay mabigat. Pakiramdam niya ay nawala siya ng isang gintong pagkakataon. Ang koneksyon na yon na ipinagpapahalaga niya, isang bagay na bihira at mahalaga, nawala dahil sa takot na magbukas. Tumanggi siyang aminin na ikaw ang naging punto ng pagbabago sa buhay niya. Samantalang siya ay kasama ang iba, ngunit ang totoo ay wala sa kanila ang maikukumpara sa iyo. Nabubuhay siya sa isang laro ng pagpapanggap, ngunit sa likod ng maskara ng kawalan ng malasakit, nararamdaman niyang may lumalaking butas sa loob niya. Ang brutal na katotohanan ay labis siyang nagsisisi na hindi ipinaglaban ang ikaw. Sa bawat tawanan na naririnig niyang malayo, sa bawat larawan mong nakikita niyang nagpapakita ng masayang mga sandali, unti-unti siyang nadudurog sa loob. Nilinlang niya ang sarili na naniniwalang makakaya niyang magpatuloy. Inisip niyang mawawala na ang mga damdamin ng panahon, ngunit ang lahat ng ginagawa ng oras ay palakihin ang mga ito. Sinabi niya na kailangan niya ng espasyo, ngunit ang tunay na kailangan niya ay ikaw, at ito ang sumasakmal sa kanya. Samantala, ipinagpapatuloy mo ang iyong buhay. Sinusunod mo ang iyong mga plano, gumagawa ng mga desisyon, ngunit ang nakaraan ay nananatiling mabigat sa iyong isipan. Nagtatanong ka kung iniisip ka rin niya. Ang lahat ng katahimikan na ito, ang layo na ito, parang walang katapusang pagdududa. Ano ang nararamdaman mo? Ito ba ay kapwa? Napansin mo na ito? Naisip mo na ba na baka mas naliligaw siya kaysa gustong niyang ipakita? Ang hindi pag-alam ay nagpapahina sa'yo. At ang katotohanan ay hindi niya alam kung paano bumalik. Ang kanyang pride ay isang malaking pabigat. Nararamdaman niya na nagkamali siya, ngunit tumangging umamin. Siya ay nakakulong sa isang cycle ng self-sabotage, at ikaw, nang hindi sinasadya, ay naging dahilan ng kanyang pagsuko. Ikaw lang ang nagtanggal ng kanyang mga sandata, ang nagparamdam sa kanya na maging mahina. At ngayon, siya ay nagbabayad ng presyo para doon. Ang pagsisisi ay isang bigat na hindi niya kayang dalhin at sa parehong oras ay hindi niya alam kung paano nito matanggal. Habang patuloy siyang nag-isip tungkol sa iyo, may ibang mga tao na pumapasok sa buhay niya, ngunit hindi siya kailanman nagbibigay.
Hindi na niya kayang magmahal ulit dahil ayaw niyang may makaalam ng katotohanan tungkol sa kanya. Nagtatago siya sa likod ng i hindi pa ito ang tamang panahon at kailangan ko ng oras, kapag sa katotohanan ay gusto lang niyang iwasan ang posibilidad na masaktan ulit. At ito ay trahedya. At alam mo na ito. Ramdam mo na ito ang punto. Ang katahimikan niya ay hindi kawalan ng pakialam, ito ay takot. At ang takot na iyon ay maaaring magiging hadlang na pumipigil sa anumang pag-usbong. Ang isang iyon ay alam na ang pagkakataon na muling buuin kung ano ang meron sa inyo ay nawawala na, ngunit siya ay hindi makahakbang. Mas komportable manatili sa comfort zone kahit na masakit ito. At sa ganon, ikaw ay nananatiling naghihintay habang sinusubukan mong mag-move on, ngunit ang katotohanan ay sa isip niya, ikaw ay walang kapalit. At alam niya ito, ngunit ang aksyon ay nasa malayo pa rin. Ang oras ay lumilipas, at ang pagkakataon ay palayo ng palayo, at pareho niyong nararamdaman ito. Ang tanong ay, hanggang kailan niya hahayaan ang sakit na ito ang siyang maging tanging hugis ng kanyang buhay? Ang sagot ay nahihingal sa ere, at ikaw, alam mo na ito. Ang taong ito ay pinahihirapan ng kanyang desisyon na tumahimik. Sinabi niyang hindi siya nagmamalasakit, pero ang katotohanan ay ang pagkawala mo ang sumisira sa kanya. Sa bawat gabing di siya makatulog, siya ay napagtatanto na ang pagsisisi ay mas masamang kasama kaysa anumang pag-iisa. Habang natutulog ka, ito ay kanyang iniisip. Pesofi kagising, binibilang ang mga oras, inaalala ang mga sandaling maaaring nangyari, pero hindi nangyari. Sinabi niya na kailangan niya ng espasyo. Pero ang totoo, ang kailangan niya ay tapang. Tapang na aminin na ang nararamdaman niya para sa iyo ay mas malalim kaysa sa anumang salitang nasabi niya. Samantalang, nagkukunwari siyang ayos lang siya, nagbabahagi ng mga walang laman na tawa kasama ng mga taong hindi nakikita ang kanyang sakit. Alam mo ito dahil nakita mo ang kanyang mga mata habang nag-uusap kayo ng hiwalay, hinahanap ka nila kahit na ayaw niyang aminin. Naramdaman mo nang nagsimula siyang lumayo. Ang banayad pero napakalinaw na pagbabagong iyon na nagpapalaki ng iyong puso sa pagdududa. Napansin mo ang kontradiksyon, sinabi niyang hindi pa siya handa. Pero, kasabay na tumatakbo mula sa isang bagay na maaaring maging kamangha-mangha. Gusto ng taong ito na maintindihan mo siya, pero hindi niya magawang magbukas. At hindi mo ito iniisip lang. Totoo ito. Hindi niya kayang takasan ang brutal na katotohanan, may pakialam siya. At ang paraan kung paano niya itinago ito ay nagiging mas masakit lamang. Palagi siyang nagtatanong kung ano kaya ang nangyari kung naging totoo siya tungkol sa kanyang mga nararamdaman. Siya ay naiipit sa isang bula ng panghihinayang. At sa tuwing sinusubukan niyang magpatuloy, mayroong bumababalik sa kanya pabalik sa iyo. Samantala, ikaw ay nagpapatuloy sa iyong buhay at pinagmamasdan ka niya mula sa malayo.
Ikinukumpara niya ang ibang tao sa iyo, at wala sa kanila ang lumalapit man lamang. Nililibang niya ang sarili niya sa trabaho. Sinusubukan na maging bahagi ng mga bagong relasyon, pero ang tanging nararamdaman ay ang kawalan na. Ang iyong pagkawala ay nagdudulot. Alam niya na nagkamali siya nang hindi niya nilaban ang maaaring naging. Ang totoo ay nararamdaman niya na siya ay parang isang peke. Tinanong niya ang kanyang sarili ng walang habas na katanungan, bakit hindi ko sinabi ang aking nararamdaman noon? Bakit hinayaan kong kontrolin ako ng takot? Alam niya na naging hindi siya makatarungan sa iyo. Alam niyang dapat binigyan ka niya ng malinaw na sagot. Pero ikinulong niya ang sarili niya sa isang siklo ng pagdududa. Anong kanyang itinago? Na ang takot na mawala ka ay mas malakas kaysa sa pagnanais na makasama ka sa tabi niya. At habang nangyayari ito, nagpapatuloy ka. Patuloy na nabubuhay, humihinga, tumatawa. Ikaw ay nagpapatuloy. Sa harap pero, sa kaloob-looban, mahirap hindi magtanong kung iniisip ka niya sa parehong paraan. Ang katotohanan ay iniisip ka niya, pero hindi kumikilos. Siya ay nananatiling nakaparalisa, natatakot na talagang magbukas muli sa'yo. Ang sitwasyon ay totoo. Alam niyang nasasayang ang oras. Na ang pagpapabaya ng ganito ay nagdaragdag lang sa distansya sa pagitan niyo. Alam niya na maaaring maging iba ang mga bagay, pero nanatili siyang nakakulong. Pinapanood ka niya na nabubuhay, na namamatay sa takot na lumapit at matuklasan na ikaw ay nakapagpatuloy na. Pwede siyang tumingin sa iyong mga mata at sabihin na hindi siya nagmamalasakit. Pero sa sandaling ito, ang katotohanan ay kinatatakutan niya kung ano ang nararamdaman niya. Habang ikaw ay natutulog, ang taong ito ay hindi mapatay ang isip. Iniisip ka niya. Kahit na hindi niya kailanman inamin. Ginugugol niya ang oras sa pagbabalik tanaw sa mga sandali na magkasama kayo, sinusubukang kumbinsihin ang sarili na ang lahat ng iyon ay walang kahulugan. Pero ang realidad ay hindi siya makapigil sa pag-isip sa iyo. Sinabi niya na kailangan niya ng espasyo. Nagsinungaling siya. Ang kailangan niya, sa totoo lang, ay lakas. Lakas para harapin ang mga damdamin na kumonsumo sa kanya at lakas ng loob para magbukas muli sa iyo. Alam mo ito dahil naramdaman mo ang bigat ng katahimikan na namagitan sa inyo. Napansin mo na, sa paglipas ng panahon, ang mga mensahe niya ay naging mas malayo. At ang dapat na isang usapan ay nagiging mas nakakandado. Napansin mo na hindi na siya ganoon kapresente tulad ng dati. Nagpapanggap siyang okay siya. Lumalabas siya, tumatawa, nakikipag-usap sa ibang tao. Pero tuwing bumabalik siya sa bahay, ang kalungkutan na yon ay umaabot sa kanya. Ang katotohanan ay brutal, mag-isa siya at kasama ang kanyang pagsisisi. At alam mo ito dahil nakita mo kung gaano siya nagsikap para magmukhang walang malasakit.
Tumingin siya sa mga mata mo pero napansin mo ang kawalan ng kasiguraduhan na nakatago sa likod ng kanyang ngiti. Hindi mo ito iniisip lang. Ang katotohanan ay hinanap niya ang kung ano ang mayroon kayo. Alam niya na, sa ilang paraan, ang mga salita mo ay tumama sa kanya. Di isang paraan na wala pang nagawa. Mayroong isang bagay sa iyo na nagpaparamdam sa kanya na iba ka kaysa kahit sinong tao na dumaan sa kanyang buhay. At ito ay nakakatakot para sa kanya. Sinabi niya na ayaw niya ng commitment, ngunit ang katotohanan ay natatakot siya kung ano ang maaaring ipakita ng isang relasyon sa iyo tungkol sa kanyang sarili. Takot sa kahinaan. Takot na magbukas at ipakita ang kanyang mga kahinaan. Samantala, patuloy kang naghihintay ng mga mensaheng hindi dumarating. Tinatanong mo kung ang kanyang katahimikan ay tanda na siya ay nakapag-move on na. Ngunit sa iyong kalooban, alam mong hindi niya nagawa. Sigurado ka dito. Dahil, kahit na mukhang kalmado ang mga bagay, may isang bagyong nagaganap sa loob niya. Nasa piling siya ng ibang tao, ngunit kapag humipo siya ng sinuman, ang nag-iisang imahe na pumapasok sa kanyang isipan ay ikaw. Ikaw ay ikinukumpara niya sa bawat isa sa kanila at, sa huli, wala ni isa ang nakakalapit sa kung ano ang mayroon kayo. Masakit, hindi ba? Alam din niya na naging hindi siya patas sa iyo. Alam niyang dapat ay naging mas malinaw, mas tapat siya tungkol sa kanyang mga damdamin. Sa bawat araw na lumilipas, kinakain siya ng kanyang konsensya, at naghahanap siya ng mga paraan para harapin ito. Ang taong ito ay nakapagsulat na ng maraming mga mensahe at binura lahat, dahil alam niyang ang kawalan ng tapang sa pagharap sa inyong dalawa ay nagawa niyang pagkakamali. Gusto niyang sana'y maaari niyang balikan at gawin ang lahat ng iba, ngunit ang pride ay nagiging isang pihitan. Samantala, ikaw ay patuloy sa iyong buhay. Tumatawa, nabubuhay, ngunit palaging may isang bahagi ng iyong puso na nagtatanong kung iniisip ka rin niya ng inparehong paraan. Tinatanong mo kung sa kahit anong sandali, siya ay magkakaroon ng lakas ng loob na bumalik at kilalanin ang lahat ng nawala sa kanya. At ang katotohanan ay, alam niyang ikaw ang maaaring maging lahat ng kanyang hinahanap, ngunit hindi niya kayang kumilos mula sa kanyang kinalalagyan. Nakikinig siya ng mga kantang nagpapalala sa iyo at nararamdaman ang sakit ng kawalan. Ang buhay niya ay naging isang hindi matitiis na pag-uulit. Ang parehong siklo ng paggising, pagtatrabaho, pagsubok na kalimutan at pag-uwi, pag-aalala sa iyo. At sa gitna ng lahat ng ito, ang katotohanang itinatago niya ay laging may bahagi sa kanya. Nais na magkaroon ng pagkakataong gawin muli ang mga bagay. Ngunit, dahil sa kanyang kahinaan, siya ay nananatiling malayo. At ikaw? Patuloy kang naghihintay. Ang puwang na iniwan mo sa pagitan niyong dalawa ay nagiging isang bagay na hindi mo alam kung paano tatawirin.
Sa bawat araw, ang pag-asa na makita niya kung ano ang nawawala sa kanya ay lumalaki ng kaunti, at kasabay nito, natatakot kang mahuli ng pag-asang iyon. Ang sakit ng kawalan ng kaalaman ay isang bigat na dinadala mo. Alam mo na ito, hindi ba? At ang tanong ay, habang lumilipas ang panahon, kayo'y nawawala ng pareho, at ang pagkakataong yon na gustong-gusto ninyo ay lalong nagiging malayo. At sa loob-loob, palagi mong alam na ito'y totoo. Sinabi niyang hindi niya alintana, ngunit ang katotohanan ay mas nagmamalasakit siya kaysa sa kanyang handang aminin. Siya ay nagigising sa gitna ng gabi, nakikipaglaban sa insomnia na dumarating bilang bunga ng katahimikang pinili niya. Habang ikaw ay natutulog, ang taong iyon ay nakulong sa kanyang mga iniisip, inaalala ang mga sandaling dapat na nagbago ng lahat, ngunit hinayaan niyang lumipas. Nararamdaman niya ang bigat ng kanyang napili. Sinabi niya ang isang bagay, ngunit ang kanyang mga kilos ay sumisigaw ng kabaligtaran. Lumalabas kasama ang mga kaibigan, nagkukunwaring okay lang, ngunit kapag lumubog ang araw, ang iyong imahe ang sumusunod sa kanya. Ang iyong tawa ang umuulit-ulit sa kanyang isipan. Ang gusto niya ay maiiwasan sana ang sakit na yon, ngunit hindi niya magawa. Siya'y nasasakal, tulad ng mga salitang hindi niya kayang sabihin. At alam mo ito dahil naramdaman mo nang siya'y lumayo. Naramdaman mo ang pagbabago sa hangin, na parang may lenteng inilagay sa pagitan ninyong dalawa. Hindi ito guni-guni. Ang distansyang nilikha niya ay naglilingkod lamang para itago ang tunay niyang nararamdaman. Hindi ka nag-i-imagine. Malinaw na malinaw, hindi ka niya malimutan. Ang brutal na katotohanan ay natatakot siya, natatakot harapin kung ano ang naroroon sa loob niya. Nais niyang maging malakas, ngunit sa kaloob-looban, alam niyang ikaw lamang ang nakakita kung sino siya talaga. Ngayon, siya'y nakakaramdam ng kahinaan. Ang kalungkutan na nilulubugan niya sa gabi ay nagbubunyag ng isang bahagi ng kanya na ikaw lamang ang nakakaalam, at ang kahinaang iyon ay lalong nagpapalungkot sa kanya. Samantala, nagtatanong ka kung ano ang nangyari. Tinitignan mo ang iyong cellphone, iniisip na baka may mensahe mula sa kanya. Nagpapakawala ka sa mga alaala at nililimi ang nangyari. Ang totoo, alam niya na ikaw ay naiiba, na may nagawa kang hindi nagawa ng iba, nabuksan niya ang kanyang sarili sa iyo. At iyon ang nagpatakot sa kanya. Sumubok siyang magtiwala, ngunit sa huli, nagtakip siya parang isang kuhol, at ngayon pinupuna niya ang sarili dahil dito. Masakit tanggapin na habang nag-aatubili siya, ang buhay mo ay nagpapatuloy. Ikaw ay nagpapatuloy, at ang takot niyang mawala ka ay lumalaki lamang. Bawat araw na lumilipas, alam niya na ang mga pagkakataon ay nauubos. At kahit ganun, wala siyang ginagawa, hindi sigurado sa dapat o maaari niyang nagawa. Ang sakit ay malinaw sa tahimik na pagtanggi na ipinatupad niya sa sarili. Iniisip niya ang lahat.
ng mga senaryo kung saan maaari kayong magkasama, ngunit lahat ay nagtatapos sa isang paano kung. Alam niya na totoo ka, at sa parehong oras, pinapaniwala niya ang sarili na maaari ka niyang kalimutan. Ang kontradiksyon na ito ay isang walang katapusang siklo na kumakain sa kanya. Pakiramdam niya kailangan ka niyang protektahan mula sa kanyang sarili, pero sa totoo, sarili niya ang hindi niya kayang harapin. Ang kayabangan ang pumipigil sa kanyang hanapin ka. Ngayon ay napalibutan siya ng isang katahimikan na dati ay komportable, ngunit ngayon ay naging isang kulungan. At ikaw? Nandyan ka, sinusuri ang nakaraan, naghahanap ng anumang senyales na nagmamalasakit pa rin siya. Ang mga inaasahan ay nagiging dahilan ng sakit. Habang nagkukunwari siya na wala siyang nararamdaman. Ang totoo, parehong pakiramdam ng bawat isa ang pagkawala ng isa't isa, ngunit ang takot ay nagpapatahimik sa kanila. Alam na niya na darating ang araw na kailangang harapin niya ito. Ang pagkadurog ng kung ano ang mayroon kayo ay hindi isang pagpili, ngunit isang malupit na realidad. At ang sakit na ito ay patuloy na mangangain sa kanyang puso habang tumatanggi siyang gumawa ng aksyon tungkol dito. Alam mo na ito. At ang realidad ay bawat isa ay nagpapatuloy sa kanyang buhay habang ang isa ay nananatiling nakakulong sa alaala ng kung ano ang maaaring nangyari. At iyon ang katotohanan na masakit. Walang gumagawa ng kahit ano at alam mo na ito.